Ngayon, dahil curious tayo sa mga nagtrending na video na nakakaluto daw ang sobrang init ngayon, lalo na ngayong April eight, mainit daw talaga ngayon sabi ng PAGASA. So, nagtry akong maglabas ng kawali sa labas sa gate namin. Pinapainit ko muna yan kasi sabi nga nila ipapainitin mo daw ng ilang minuto. Ah, ang ano nila is twenty minutes. O ayan, kaya naglagay ako ng kawali dyan sa labas para itry lang talaga natin yung mga nagtitrending ngayon kung totoo talaga. So ayan, kung tingnan nyo yung panahon, sobra talagang init. Yung oras niyan is eleven ng umaga. O. Eh di ngayon, habang pinapainit ko yung kawali, syempre nag, nag ano na ako ng saging kasi meron ako dito saging. So itatry ko lang talaga yung saging. Tapos habang nag, nag-produce ng init naman yung kawali. So ayan, wala naman akong itlog pa. At saka wala din naman akong hotdog kasi yung mga nakikita ko sa vlog, itlog tsaka hotdog. So talagang makikita mo na umano tal-, init, sobra talagang init. At saka ano, masubukan talaga natin yung trending-trending nila na sinasabi nilang sobrang init. Kaya ayan, in-slice ko muna, hinanda ko muna yung saging ko para doon sa kawali. So, <clears throat> ewan ko kung totoo ba talaga yan. Kaya na-curious lang talaga ako, no. Ewan ko talaga. Sana kung totoo yan. So, ayan, pangalawang attempt ko na yan na hinawakan ko yung kawali kung talagang mainit na kasi pag mainit na daw, tsaka lagyan daw yan ng uh, mantika. So, may natira pa naman akong mantika. So, syempre, oh, lagyan natin ng mantika. Ayan, itatry lang talaga yung, nag-try lang talaga tayo na ano, kung talagang makapagluto yung sobrang init ngayon. Pero talaga yung ulo ko dyan, pag ano lang, seconds lang, pag hinipo mo yung ulo mo, sobrang init talaga. So ngayon, while waiting tayo sa twenty minutes, kung talagang iinit na yung ano, yung mantika natin na nilagay dun sa kawali. Ayan, naghintay muna ako dyan. Nasa loob kasi mainit din talaga. Kailangan naman dito tayo sa loob, no. Tingnan lang talaga natin kung totoo talagang iinit yung ano, kawali na nilagyan natin ng mantika. Ay, ewan ko lang talaga kung anong resulta nito ngayon. <laughs> Talaga naman ha, kayong mga nagtrending dyan, baka naman explain nyo kung totoo ba talaga yan. Wala ba yung ano, mekos-mekos, charot. <laughs> So, di ba? Pero siguro, siguro, ewan ko, sino makasagot dyan sa sinasabi na pwedeng makapagluto ang sobrang init dyan. Kasi, malalaman natin ngayon yung totoo.
Kaya panoorin nyo hanggang dulo tong vlog ko at makikita nyo ang buong resulta. So ayan, yung aking Zoe girl. Ayan, nakaabang pa si Zoe girl kasi pati si Zoe girl nakiasyuso na din.
Wow, po lamang gamay akong face.
Inita.
Init siya pero i-try na ako. I-try ko na ako. Try. Wala lagi.
<laughs>
Naula man.
Basta kailangan pag-init pa jud.
Kung init pa ka isa. Sa.
Inita.
Init lagi kaayo ba? Init na oh. Try na ato.
Sige ka na.
Second. Pero ato ko nung pasagdaan ra sa?
Basin, sige ka na. Di pa na maunsa basta na iring.
Siya bubble.
Nasa bubble? Bis.
Ato rang pasagdaan og maluto ba gud siya. Pero na siya gamay bubble na.
Mm, kalahi man ang init sa gawas, murag gahulat pa man. Ay, sa gilapta.
Sige. I-try. Na siya gamay murag bubble. So i-try na to. I-focus pa gud.
Mm.
I-focus pa gud.
Mm, okay, focus.
Mo siya. Try na to kung mm, i-try na to kung brown ba gud siya.
Mm.
Oh, kasi Zoe oh. <laughs> Zoe. Wa Zoe hawa kay akong i-try ni akong gi-imbento dire. So i-try na ako. Okay ra magud siya. I-try na ako siya. Kung mo brown ba gyud siya dayong akong sulayan og itlog sunod ana.
Ma, naka-short ko mubo.
Kung magpitik-pitik ba. Zoe. <laughs> Si Zoe oh. Oh. Zoe. Zoe. Nakaabang din si Zoe sa aking nilolota. Sarado. So, try na mong itlog. Wa ko kagakalo na. So, mopalit siya itlog og tinuod ba gyud chak. Palitan jud itlog sa wala man siya nagpitik-pitik anang saging. Oh, Zoe, asa ka? Zoe girl. Hoy! Zoe. <laughs> Dire, dire, Zoe, dire, dire, dire. Ali, dire. Zoe. Pwede eksperimento ta. Ayaw di ka init. Init na gyud siya kaayo na. <laughs> Si Zoe. Oo na ni nato. Egg na lang na.
Egg na lang ay. Gamantika na <laughs> ng kuan.
<laughs> Saging.
Ang saging. Zoe, Zoe, Zoe.
So, i-try na to. Hawa, Zoe!
Di na imo ah.
Ha?
Zoe. Di na imo ah.
Kano ni mo ni Sobe? Di kay ka mukhaong ganyan akong gitagaan. Hawa diya. Unsay akong ikra?
Yan na ra oh, sa kilid anang kuan.
Ah,
Kalaha.
ay, ani. Ani. Kaya i-focus na. I-try na to ni og. Duh. Sige na. Tawa ko no. <laughs>
<laughs> Ano?
And then, ang tawag gid siya. Kung tinuod gid siya maluto.
Maghinay-hinay pa nagluto dagay.
So, ayan, sobrang init na yung mantika at saka yung ano, yung kawali, eh, bakit hindi siya nag-change agad? O yung kagaya doon sa nakikita ko. Ayan o, ang init kaya ng kawali. Ayun. Oh. May something sa mga ano nito. Pero maya-maya siguro niyan. Balikan lang natin kung may changes. So, we nakabantay oh. <laughs> Gabantay siya doon sa in-experiment ko. Ang dami kayang na ganun. Eh, bakit yung sa akin? Kanina pa yan. Init na init na yan. Di ba, Suwi girl? Oh, so, tirik na tirik yung ano. Oh. Yung panahon sobrang init. Tapos, pati yung kawali sobrang init. O bakit ganun? Hindi mas hindi naman nakaluto agad ng itlog. So, so init siya kaayo, pero maora na siya. So, dili tinuod nga maluto ang itlog. Oh, see? Init na siya kaayo, oh. Pero ang itlog ingon ana ra. It's a prank.
Hmm.
Dili tinuod nga maluto sa kainit. So, ingon ana ra siya, oh.
Or basin, or basin wala kay nadugay kay kadali ta.
Dili, dili jud na twenty minutes siya. Mao na siya result sa twenty minutes.
<laughs> Kamantika. Iluto po daw na nimo.
So, ito talaga ang totoong maluto. Yan, oh, tingnan mo. Ayan, may changes. So, mula sa labas hanggang dito, yan talaga ang totoong luto. Hindi yung luto sa labas, ha.
<laughs>
Sa, dahil sa ano, sa matinding init. Ayan.
Makusog na kay kalay.
Tingnan mo. Seconds lang. Nag-change agad dahil sa init ng kalan.
Lahi man gud ang init pud gud didto kay metal man na, so daling ma-affect ang metal ay sa kuan liquid.
Yes. So, it's only a prank.
Dili pwede na jud siya possible nga kuan pag init jud kaayo ni kuan sa
Siguro sa mga bulkan. Yung mga may sulfur.
Okay na.
Pero ito, oh, yan oh. Yan talaga ang totoong luto galing sa kalan <laughs> or sa kung ano man yung paglutuan nyo sa gas ba or kahoy.
Gas.
Yan. Yan talaga.
Ayaw sa liho ka na kay ga kuan pa man sa ubos. Iras ikaw ano.
Okay.